Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Agriculture Department na gamitin ng sobrang koleksyon sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEP para tulungan ang mga magsasaka. Patuloy naman gumababa ang presyo ng bigas sa mga palengke. Si Kenneth Pasyente sa report, Rise and Shine Kenneth. Ramdam na ng mga retailer gaya ni Joseph ang mababang presyo ng kanilang binibentang bigas. Malayong malayo raw ito kumpara noong mga nakaraang buwan. Naging maluwag sa namimili kasi medyo bumaba na natuwa naman sila. Tsaka naging mabili rin kami kahit pa paano nakakabawi-bawi. Kaya para matiyak na magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, inatasan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Agriculture Department na gamitin ang sobrang koleksyon sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF para tulungan ng mga magsasaka. Sa kanyang pulong kasama ang DA officials kamakailan, ipinunto ng Pangulo na ang sosobra sa 10 bilyong koleksyon sa RCEF ay dapat gamitin sa pagbibigay ng kagamitan, gaya ng drying at mechanization equipment sa mga magsasaka para mapanatili ang maayos na produksyon. Sa ilalim kasi ng Rice Tarification Law, ang revenue na nakukuha sa taripa ng bigas ay direktang nakalaan sa 10 bilyong pisong yearly requirement ng RCF Para tustusan ang mga programa at proyekto na nakapagpapalakas ng produksyon ng rice farmers sa bansa. Ang bagay na yan, ikinatuwa ng samahang industriya ng agrikultura o SINAG. Nangangahulugan daw kasi ito na seryoso ang gobyerno sa pagtulong sa mga magsasaka at ma-stabilize ang presyo ng agricultural product. Dagdag pa rito ang pagpapababa ng farm input o yung resources na dagdag gastos sa mga magsasaka. Siyempre yung pag-araro, land uh, preparation, uh, yung uh, gastos sa atin na uh, mga pesticide, yung additional sa fertilizer, 'di ba? Uh, malaking bagay 'yung 5,000 na uh, additional sa magsasaka. Mm -hmm. Malaki dami niyan, 'no? And uh, ito is a uh, mababawasan 'yung production cost nila. Dagdag pa ng grupo, malaking tulong din ang inaprubahan ng pangulo na Rice Farmers Financial Assistance Program na may pondong 12.7 billion pesos kung saan nasa 2 milyong magsasaka ang makatatanggap ng 5,000 piso. Bagaman maganda ang layunin ng naturang mga programa, hiling ng grupo. Dapat marilis na itong pondong ito. Mm -hmm. Uh, napabagalan lang na kami sa implementing ng uh, uh, mga uh, itong mga agency na no, kagaya ng filme. Eh. Kasi yung filme, eh, yung sa machinery, sa eh, ano pa lang eh. Uh, 10% pa lang na di -distribute for this year. We hope na mapabilis para sa uh, may bigay sa mga magsasaka. Yung sa cash uh, subsidy, uh, ngayon pa lang uh, i-release -re itong October. We hope na mapabilis din yung pag-release nauna nang sinabi ng pangulo na inatasan na nito ang Department of Finance para madaliin ang pagbibigay ng benepisyo sa mga magsasaka. Iginiit din ng sinag na ang programang ito ay aagapay sa mga magsasaka lalo na sa posibleng epekto ng nakaambang El Nino phenomenon. Pero ayon sa grupo maganda ang takbo ng produksyon ngayon ng mga magsasaka. Lalo't inaasahang sa anihan mula Setyembre hanggang Disyembre ay nasa 10.5 million metric toneladang palay ang maaani, katumbas ng 6.5 million metric tons ng bigas. Ina-expect natin na uh, mas, mala, mas malaki yung harvest natin this year compared last year. Uh, yung weather naman eh, uh, maganda naman. And uh, yung mga ibang magsasaka, let's mag start na magtanim ulit uh, para at least eh, uh, maka-harvest naman ng February, March. Kenneth Pasyente para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.